So, mga harvest tayo ng ating tanim na kamatis. Yan. May hinog na ang ilan, oh. Isa. May hinog na isa din eh, ating kukunin. Oh, ayan guys, oh, medyo may dilaw-dilaw na. May laglag din ng isa, kukunin ko na rin. Yan po ang aking tanim na kamatis at aking inayos. Kasi kinakain po ng uh, mababait ang uh, pag nakalagay sa lapag. Yan, ito pa, ating pitasin. Tama-tama ako mayroon diyang pipino, saka itlog na pula. Yan, oh. Ah, ah, ganda ng bunga ba, kalalaki. Hindi pa guys, oh, meron pa din eh, oh. Oh, ayan oh. Aba, <laughs> talaga namang pag iyong ang tanim ay iyong aanihin. Talagang ilan ba, ilan ba ang kukunin? Ayan guys, oh, kalalaki na oh. Pag ganito guys, pwede mo na siya kainin at kahit hindi na yung hinog na hinog, matamis naman. Uh, dito, kuha tayo ng isa dito. Ah, dito, dito, medyo may malaki. May medyo malaki dito, dito, oh, ayan oh. Ating pipitasin dahan-dahan at baka mapitas yung mga maliliit, baka malaglag. Hmm, yun oh. Oh. Tiga. Di pag may itlog. Katalo na itlog na pula. Hmm, dini pa isa pa. Nako, ari may tama oh. May butas kinain na mababait. Oh, yan oh, ha, may may butas. Tatanggalin na lang natin yung nakain na mabait. Oh. Ari po yung nalaglag kanina eh, ito maliit. Oh, meron din akong tanim na kalamansi, pakita mo. Ayan oh, may pasibol na oh, maliliit. Oh, ayan, may mga bulaklak na ang aking kalamansi. Ito pa, kalamansi rin. So, mga isang araw ito may lilinisin ko, tatanggalan ko ng damo para malinis tignan. At ating lalagyan naman din ng uh, tataniman daw ng pechay. Uh, sige, pag ikaw ay may tanim, kay may aanihin. Diga. Yan ang kasabihan ng Batanggenyo. Isa pa. Nari, malaki-laki.
Ang dami mo namang kinuha.
Ah, sige, tama na rin. Mm, pangkain lang ng tanghalian. Okay, so, oh. Hahaluan ko rin ng uh, pipino. Tsaka itlog na pula. Oh, hindi pagkain na.
Organic, no fertilizer.
Yan. Ito ang aking natutunan sa aking pag-aaral sa TESDA. Magtanim ay di biro. <laughs> Nang may aanihin. Ayan guys, oh, ang dami oh. Oh. Yan kasi guys, nung minsan ay nasa nasa sahig. So kailangan mo siyang itaas para hindi kainin ng mga mababait.
Nabubutas kaya kailangan mo siyang iangat. Ayan, nagkuha nga kami ng mga kahoy-kahoy para doon mo siya itatali. At ang uh, guys, ang pagtatali ng kamatis hindi mahigpit. Hindi yung sakal na sakal sa puno. Ayan, ganyan lang ang pagtatali. Oh, ayan oh. Para mo lang ibubuhol mo siya din eh. Oh, huwag naman mahigpit at nang hindi masakal. Parang pag-ibig lang yan, huwag mo sasakalin ng iyong mahal. Oh. Ay matamis po kahit hilaw. Lalo na pag hinog siguro, eh, mas masarap po kainin pag ganito. Yan. Ang dami pa uli bunga oh. Oh, yan oh. Yung mga maliliit pang uh, possible pa lang eh oh. Oh, yan po oh. Oh. Yan. Oh. Dami pong bunga ng aking kamatis. Sa isang araw naman po ako magagamas at nang malinis ang ating tabi-tabi din, puro damo na nga po ay. Kaya kailangan malinis ang ating garden para maganda naman tignan, kaaya-aya. Oh, yan. Oh. Tiga. Sige, ang daming kamatis. Oh. Pwede nang uh, pang-ulam. Pag wala ka pang ulam, pupunta ka lang rito. Kuha ka ng kamatis ko. <clears throat> Ayan, oh, may marami pang mga maliliit na nasibol. Oh. Hmm. <clears throat> Oh. Okay, maraming maraming salamat po. Ha? Pipino. Pipino?